Gulay. Ito naman ay alugbati. At alugbati. Kamote, talbos kamote, talbos ng alugbati. Tapos ito naman ay sitaw, saka may talong, ang mga rekado. Ito din saluyot. Mga saluyot. Haluan ko ng saluyot. Gulay. Tapos ihalo ko. Ito ihalo ko. Halo ko yan. Yan ihalo ko sa gulay. Alugbati, sayote.
Yan muna inuuna ko yung talong. Ha? Baunin ng asawa ko yan guys. Hinaluan ko ng sili labuyo. Para masarap yung sabaw. Yan. Ay, paso tuloy ako. <laughs> May siling labuyo at saka siling espada. Para masarap ang sabaw kasi wala siyang tanglad. Kalimutan kong bumili ng tanglad. Okay, sunod ko na yung itong ano, ito. Sunod ko na yan. Pagkatapos, maya-maya konti na yung saluyot kasi madali maano yung saluyot. Yan. Ano na. Baunin ng asawa ko yan lahat. Dahon-dahon. Oh, anong tawag yan? Anong tawag yung gulay na yan? Nalaglag pa. Ito ay. Baunin niya yan. Ano? Tapos, susunod ko yung saluyot. Maanghang yan guys, mga saluyot. Huli natin ang saluyot kasi dali lang yan, lalambot. Ano na yung sudan lagi oh. Ha? Ang sudan sa pobre, pastilan tabangi, pero pwede na. Then, yan, kulo na. Malamang luto na yan. Ulam sa Bisaya, lawi ba tawag nito? Kamatis, sardinas halo. Kasi walang pritong isda. Sarap sana yan yung bulad or yung tuyo na ano. Pakuluan ko lang ng pakuluan kasi luto na yan. Thank you for watching. Thank you.